Ayan parekoy lahat, nahuli namin yan. Ayan, magandang umaga mga parekoy. Andito naman mga kulukoy kasama ko ngayon. Muling pagbabalik sa aming munting vlog parekoy. Eh, hindi kami natuloy sa Obando kasi yung bangka na pinunta namin,
Lumubog.
wala, ipito kami.
Lumubog.
Baka doon kami papulotin sa ano, Norway. <laughs> Eh, napakarami pa naman namin, nabibigat pa naman ng bayag.
Layo nun.
Kaya ang nangyari, pumunta kami dito sa Fishport. Hindi rin kami nakakuha ng bangka. Kaya alam na mangyari parekoy.
Bangus to.
Kung hindi sa aso, bangusan.
Sa bangus.
Ay parekoy, kasama ko pala ngayon, sila si Jan Jan,
Ah, parekoy.
si Rick Rick, si Sunny,
TE. Good morning, parekoy.
Good morning, parekoy.
si TG.
TG.
Eh, TG oh. Yung mag-amang Piccolo parekoy no sa loob, sa likod.
Oh, good morning. Magandang umaga mga parekoy.
Ayun.
Hindi magkamag-anak, mag-ama eh.
So,
Good morning mga parekoy.
ayan.
Sige, dalawa dalawa oh.
Ayan parekoy.
Oo.
Ganito mangyari sa amin ngayon.
Oh, tingnan natin.
Dahil pupunta kami doon sa aso parekoy.
Challenge.
May challenge kaming gagawin ngayon. Lahat kami may challenge ngayon. Kung sino yung makahuli ng pinakamalaking isda, o kay tilapia or biya, may 200 premyo.
Yeah.
Oh.
Oh.
Pero pag ako naman nakahuli, hindi sila nakahuli ng malaki, ako nakahuli ng malaki, sila magbibigay sa akin.
Oh, sige.
Eh.
Ayan, isang kondisyon ng parekoy ha.
Sige.
Ang ganda.
Yan, abangan nyo parekoy ang aming challenge, fishing challenge ngayon.
Sila lang.
<laughs> Eh kasi, eh wala eh, hindi kami natuloy sa dagat.
Tingnan natin mamaya.
Eh may challenge na lang gagawin. Paglalaruan namin yung isdang ano ngayon.
Sa tabang pan.
Tabang.
Hiwalay niyo yung huli niyo ha, huwag niyo
Oo, wag.
Eh wala eh.
pagsamasamahin.
Oo, hiwalay-hiwalay ha. Kung sino talaga may malaki ha. Wag sama.
Oo, kung sino ang pinakamalaki hanggang pag-uwi na mamaya, ayun ang may bayad na 200. Pero pag hindi kayo makahuli ng pinakamalaki, ako ang pinakamalaking huli, kayo magbabayad sa akin.
Oo, sige.
Pag nakita niyo yung biya.
Oo.
Manghirap.
Basta 200 lang.
Kahit ano, no?
Mga tanong.
Oo.
Kahit ano, basta palaki ano tayo.
Hindi, tilapia ang pinakamalaki. Hindi naman matimbang. Paano matitimbang yung biya at saka paano may kumpara yon.
Ay, sukatin natin kung ba sino mahaba.
Hindi mapaba niya, palaki yan guys.
Hindi. Magkano niya sa mga ilog? Ayusin mo tay, kung sino ang pinakamalaki, 200.
Hmm.
Eh, Master Yam Yam pare ko, hindi pa kapag-ayos, sigurado, mahuli naman to, walang mahuli talaga. Pati si Buit pare ko, inaabangan talaga ito, Gina lang siguro ang ano, hulihin to mamaya.
Hindi makita yung butas eh.
Na, kanti.
<laughs> Hindi makita yung butas.
<laughs> Wala kaagad? <laughs> Ay, nako.
Hirap itong ginawa.
Hirap-hirap ginawa parekoy ni Mr. Yam Yam. Nawala lang kaagad yung taga niya, sumabit.
Hirap gawin, ganun lang gagawin.
<laughs> Tagal-tagal mong ginawa eh.
Tagal ginawa. Isang hagisan lang, wala na. Lugi. Yan yan.
Na, kadito. Liit eh. Mga parekoy, no? Oh, ay abaw! <laughs> Sino mas malaki ngayon? Ano? Ano masasabi mo, Commander Agipapap? <laughs>
Wala talaga, di tayo makakuha ng ano ah.
Wala akong makakuha, puta na wala.
Ibis.
Ano yan? Sibong?
<laughs> Sipo. Maliit, pagkawala natin. Oh, kadali sa Master Yam Yam parekoy.
Kadali rin. Kadali rin.
Kadali sa Master Yam Yam parekoy.
Kadali rin ah.
Wala, mas malaki pa yung nahuli ni Tisoy sa'yo. <laughs>
Wala pa rin. Laglag pa rin ako sa kanya eh. Lalo laglag sa'yo.
Ha?
Laglag sa kanya. <coughs> Sa ano.
Pakawalan ko to, maliit pa to.
Wow!
Wow!
<laughs> Okay, Buit.
Pakawalan mo yun sa'yo, Yet. Kawawa mo.
<laughs> Magsikap kayo para may 200, pinakamalaki. Kaso nga lang, akin ang pinakamalaki. Magkayo magbabayad sa akin ngayon.
Ay, abuloy ano?
Tulong yun, tulong.
Eh, parekoy, ulam namin, oh.
Tulong yun.
Ah, kaya tayo, parekoy.
Abuloy, patay na.
Oh, pagkano?
Oh, sige, parekoy, kakain na kami.
Eh parekoy, lipat na naman kami. Wala kami nahuli rito.
Ano yan?
Ilan lang piraso lang yun.
Takte.
Agilap kami na ano,
Pakainit ng puta.
Ito ba subukan yan?
ibang spot.
Putakte?
Ah.
Maganda.
Oo.
Yung pinakalaman niya sa loob, yung puti.
Wala, hindi na tuloy sa dagat, di mag-ikot.
Oh.
Yan ang magandang pain.
Yung papremyo ko sa kanila parekoy, wala nangyari kasi ako nakahuli ng malaki, sila wala.
Ano? Wala, ay nahuli na namin sus. Marsip yung mga anak, yung nanay mo lang kausap niya.
Nakatipid ako parekoy, nakatipid.
O, doon tayo kanini.
O, palaki yan, bangos, malaki.
Yes, sa bangus na naman tayo. Oo. Sige, sige. Bangus na naman.
Ay parekoy, dito kami sa ano ngayon, magbabangos daw kami.
Oh, patay.
Kaya bumalik kami dito sa paboritong spot.
Oh.
Ay, si Master Yamyam oh, tatay.
Sana makahuli ng marami
Oh. Abo.
Yet, abot mo dun.
para may pambigay sa mga nangangailangan ng ano.
Kailangan ng isda.
Ano?
Nako, hindi ko lang alam makahuli pa itong bangus kaya matagal ako hindi marunong mamingwit eh.
<laughs> Ay, pana!
Yung aking
Sinisipat.
Hindi nga.
mamilit. Mamilit ko na saan? Ito yung floater natin.
Water.
Ayan parekoy. Doon sa pinagbingwitan namin kanina sa may aso, dahil hindi nga kami nakatuloy sa dagat. No, tulad doon sinabi ko kanina na kung sino yung makahuli ng malaki, may premyo, 200. Sana makahuli itong mga to. Palakihan naman, palakihan.
Ah. Ah.
Yan challenge namin ngayon, palakihan. Kung sino makahuli ng pinakamalaking bangos, may bonus lang, 500, ay, 200 lang.
Ah.
Ano tayo, siguraduhin mo tayo ha?
Kayo, kayo.
Oo ah.
Pero malaki sa'yo.
Ah. Mamaya mga parekoy, malaki to.
Babaw! Ikaw, Master Yamyam.
Sigurado na to.
Ha?
Sigurado na.
O, ikaw, Master Boyet.
Siguraduhin lang nila, baka hindi sila makahuli, ako lang makahuli.
<laughs> Ha? Galing mo.
<laughs> Siguraduhin nila makahuli kayo, makahuli ngayon.
Nangangarap na naman si Boyet pare ko eh. Baka makahuli daw siya ng ano.
Siyempre.
Tikbalang.
Ako malaki.
Puta. Lolo.
Oh.
Hindi natin to.
Saan ba nagpunta?
Tara puta.
Oh.
Balik-balik lang dyan oh.
Oh. Oh, pison pare ko, pison. Ito na yung pinakano, 5 kilo siguro to.
Di mag
Kapumikot yan. Oh. Oh.
Ibigay mo dun kay Buyit.
abot na yung ano.
Huwag mong abutin.
Oh, malaki. <laughs>
Oh, kunin mo na, ay.
Oh.
Oh.
Huwag kami pabigat.
Baka nung pabigat tay. Hindi, yan, yan. Wala na. Isang taga lang yan tay. Walang problema yan. Isang taga lang yan. Peace on, peace on!
Yung pison! Kasamang traktura!
<laughs>
Ay!
Pag maliit kong pakawalan ko nga.
Oo.
Ako wala mo na, huwag mo nang tingnan pa.
Ay, maliit. Sisiw. Sisiw nga ako.
Kitong yata ito ah.
Ha?
Ay, sus, napakaliit.
Bilisan mo, baka mamatay.
Oh, pakawalan mo na kaagad.
Bumabalik.
Maliit kasi yan. Kunti ang baluktot ng paminot mo.
Bumabalik.
Natesting na rin ang aking rod. Okay din pala. Ah. Abaw. Abaw, abaw. Abaw, abaw. Abaw. Oh, pwede na. Pwede na tayo. Oh, kong, oh.
Yun, si tatay, may gulab si tatay.
Kong.
Tatay, ay sus!
Oh.
Ay, ano ba yan, tatay? Ay, sus!
Kong.
Tay!
Kong. Oh.
Ano ba yung ginawa ni tatay na naman?
Oh, malaki na pare ko eh.
Pare ko, nakadalawa na.
Oh, yun oh. Oh. Hamal.
Ah, malgit na.
Mal.
2-0, 2-0 na lang pare ko eh.
Puti niyan.
Ito.
Yun na.
Kabig-kabig mo lang.
Ilalim mo kong, iba, taas mo kong, taas mo, bilisan mo.
Oh.
Oh. Ito na, pumasok na. Abaw, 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 abaw.
Lapit mo. Tuloy na mo.
Oh, abaw, abaw, abaw. Abaw, malaki-laki. Malaki-laki pa eh. Oh.
Ay, maliit.
Maliit.
Kunin mo na. Bakit ayaw mo kunin? Pwede yan. Ano yung sa kahoy?
Aba! <laughs> Nagdadive yun ah.
Tay, pakawala mo tay!
Oh. Oh, umikot
Pakuha na
Oh, ay na, oh.
na oh. Oh. <laughs>
Bigyan mo doon. Uwi doon ni ano eh.
Yan, Jay.
Okay, ulit ang...
Aba, malaki talaga.
Ah, nakawala. Sa ano nakawala?
Malaki na. Malaki na pare ko, dali tatay oh.
Ipitin ko pa yan, oh.
Aw, nakawala.
Abaw, abaw, abaw. Dali sa Master Yam yung pare ko oh. Aba, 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 talaga lang.
Po naman.
Aba, aba, talaga lang.
Diyos ko po naman. Diyos ko po naman. Malaki nga eh.
Oh, pwede na. Oh, pagod na yan.
Gandang sabit.
Oh.
Oh, ingat mo na kagad.
Wala, di talaga mabura ang aking panghuli ngayon.
Ang laki ng sima niya, oh.
Oh, makabuti ni Sikong.
Putang ina. Sa akin, inaabot na yung sa akin.
Uy. Ah. Peace on parekoy. Oh, naabot na nga.
Naabot nga yung sa akin eh. Ramdaman ko na eh.
Tamo. Sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko, tanggalin mo yung sa'yo eh. Yung sa akin tuloy yung takbo, wala. Shit na yan.
<laughs>
Kaya basta atake mo yung braided.
Laki mo nga tayo. Malaki, malaki tay. Malaki!
Wir, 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 wir.
Malaki tay!
Ay, abaw!
Malaki nga tay!
Ay, abaw!
Malaki talaga tatay!
Ay, abaw!
Ay, ang laki nga tatay!
Abaw, abaw!
Oo! Oo! Malaki nga tatay! Oo!
Wala, maliit yan. Oh, out.
Putang.
Tanggal ba tayo?
Di, ito mo na.
Oo, ilahin mo na.
Nakahuli na si Buhit parekoy, nakahuli na. Oh.
Apo, puta sobrang laki. Kawawa naman.
Ibis, ibis. <laughs>
Kawawa naman ang huli na yan.
Ganyan lang si Buhit parekoy, hawak lang ng bote maghapon ka. <laughs> Putang ina. Pag doon sa walang tubig parekoy, ang hawak niya bote ng gin o kaya MP. Dito mineral naman. <laughs> Hawak niya mineral parekoy, oh.
Wala.
Pinag-floater niya sa isda niya eh, oh. <laughs> Yan oh. Eh parekoy, pauwi na kami at marami na yung huli namin eh. Eh, hindi rin talaga sila yung binigay tulad ng sinabi ko kanina, yung kung sino manalo na pinakamalaking huli. Wala, hindi talaga sila nakahuli parekoy. Ako pa rin nakahuli ng malaki, dalawa.
Akin malaki sana kaya na nakawala.
Sa tilapia sa'yo kanina, sa'yo rin.
Sayang. Oo. Wala, hindi talaga obra pala yung ginagawa nila parekoy.
Ay, sagwan, huy.
Ako nakahuli ako sa awa ng Diyos. Isa lang. Sila pa nagbingwit. Naghawak lang ako. Pinakawalan pa. Oh.
Wala, ganun talaga parekoy eh.
Ito na lang.
Yan, bingwit daw.
Kain na lang.
Yan daw.
Ano po yung goma eh. Eh, yung tip eh. Ayun.
Yan daw, yan daw.
Ayun. Oo, tanga na nga.
Ano mo eh. Eh, parekoy, huli namin oh. Yan lahat.
Dami.
Mga sa 5 kilo lang.
Ah, pauwi na kami parekoy at alas 2 na, ay alas 3 na rin.
Ako muna tay.
Tama na rin, mga 4 na kilo siguro or 3, mga ganun. Ah, pwede na rin yun.
Mayat.
Sobrang init. Kapag mo na.
Laki, o magligpit ka na kung may mga bangko.
Eh, pero huli namin lahat oh.
Upo ka dyan.
Yan ang huli namin lahat.
Lakas na nahuli mo.
Dalawa yung malaki na huli ko dyan eh. Yan lahat mga huli namin. Oo.
Ayun, yung unang-una.
Payong ba to? Diyan na namin iwan payong.
Yun yun.
Tapos ito.
Tapos ito yung pangalawang malaki yun. Ito.
Ayan parekoy lahat, mahuli namin yan. 3 kilo, 4 kilo yung mga parekoy.
Ito.
Lima. 5 kilo parekoy, huli namin. 5 kilong bangus. Parekoy, pauwi na kami at tuwan-tuwa si tatay parekoy, nakahuli, pero hindi niya naabutan yung papremyo ko. Di talaga na kaya tibagin yung dalawa kong huling malalaki. <laughs>
<laughs> Laki ng dalawa eh.
Unang huli, puta, tinamad na mamingwit. <laughs> Wala nang premyo. <laughs> Tayo malaki agad eh.
Oh, laki nakuha.
Asarin pa naman ang asar eh. Wala na!
Napakalaki na. Wala na. Tapos na. Nangyari na. Wala na talaga.
Wala na.
Laki na kagad nakuha niya eh.
Si Boyet na wala ng pag-asa eh.
Wala nang premyo eh.
Wala na yung 200. Buos.
Wala eh.
Nawala yung pabili namin, empty.
Di ba yung usapan na pag ako nakahuli, eh wala.
Dapat di kasama yung papremyo eh.
<laughs> Eh, namingwit din ako eh.
Pag kasama yung papremyo, wala na.
Wala na, lugi.
Zero balance. <laughs> Laglag lahat.
Sipin mo na makahuli na akong tilapia ng malaki-laki konti. Puta yung nahuli talaga, papakalaki naman.
Di man pumasok sa semifinal. Champion ka agad.
Unang arkada pero nakakuha, laki agad eh.
Laki ka unang huli yan eh.
Oo, laki talaga.
Tatlong sunod-sunod eh.
Patay ka agad yung kalaban. <laughs>
Ay na.
Wala na, bagsak, knockout.